Tatlong signs na ikaw ang red flag sa inyong dalawa. Makinig ka para malaman mo. Number 1, palagi mong pinupuna ang maliliit na bagay na wala namang kinalaman sa away ninyo. Ginagawa mo ito para ilayo ang sarili mo sa totoong issue na tungkol sa'yo. Number 2, hindi ka palaging tumatanggi. Wala kang boundary sa buhay mo. Hindi mo kayang maitayo ang sarili mo mismo. At ito ang naging dahilan kung bakit napakaraming red flag na tao nakakapasok sa buhay mo. Number 3, palagi kang umiiwas. Minsan may mga bagay na kailangang iwasan para hindi na lumaki pa ang gulo. Pero kung palagi ka na lang umiiwas, lalo na sa mga bagay na kailangan mong hinaharap, ay paniguradong red flag ka. Tandaan mo yan. God bless. Gawin mo ang tatlong ito kapag pumasok ka sa No Label Relationship. Makinig ka para malaman mo. Number 1, dapat alam mo ang rules na kapag hindi siya nag-chat o message sa'yo, wag na wag ka rin mag-chat o magme-message sa kanya. Number 2, kung ano lang ang ibinibigay sa'yo, hanggang doon lang din ang ibabalik mo. Huwag kang sobra kung magbigay para hindi ka mawalan at masaktan. Number 3, bawal ma-attach. Bawal umasa dahil kung sino ang umaasa, siya talaga ang magiging kawawa at sakit lang ang madarama. Huwag mong kakalimutan ang pagpasok sa tinatawag na No Label Relationship. Kung sino ang nagseseryoso pagdating sa dulo, siya ang magiging talo. Tandaan mo yan. God bless. 6 na signs na interesado at may gusto sa'yo ang isang tao. Makinig ka para malaman mo. Number 1, nag-a-update iyan sa'yo kahit hindi mo tinatanong. Number 2, kunwari may tatanong sa'yo pero ang totoo, gusto ka lang makausap o makachat. Number 3, lagi ka niyang pinapansin o binabati kapag nakikita ka niya. Number 4, kukulitin ka ng kukulitin kahit wala namang dahilan para kulitin ka. Number 5, nahuli mo nakatingin o nakatitig sa'yo ng palihim. Number 6, nagpapapansin palagi sa'yo na kahit wala siyang oras, gagawa at gagawa ng paraan para makita ka at mapansin mo siya.
Tandaan mo, ang taong interesado o gusto kang i-pursue, wala iyan maraming dahilan pagdating sa'yo. Ang taong may mabuting hangarin, anuman ang naging nakaraan o mali sa'yo, tatanggapin at tatanggapin ka ng buong buo. May dumating mang taong ganito sa buhay mo, bigyan mo sana siya ng pagkakataon para pareho ninyong maramdaman ang pagmamahal na deserve ninyo. Tandaan mo yan. God bless. Alam mo kung ano yung pinakamasakit sa lahat? Kapag sinubukan mong palayain ang taong ayaw mong palayain. Kaso wala. Wala kang magagawa kasi alam mong kapag ginawa mo iyon, doon siya sasaya. Magiging masaya siya kapag naging malaya, kahit na alam mo sa sarili mong masasaktan ka. Sabi nga ng karamihan, masakit bitawan, pero mas masakit ipagpatuloy kung alam mong ang taong pinakamamahal mo at ipinaglalaban mo ay sinusukuan ka na. At higit sa lahat, binibigyan ka pa niya ng dahilan para sukuan din siya. Minsan kasi kahit gaano pa natin kamahal ang isang tao, mapipilitan talaga tayong i-let go kasi ayaw natin silang pilitin na tayo ang piliin. Tandaan mo yan. God bless. Kasi ayaw natin silang pilitin na tayo ang piliin.